Tama na, oy! Oy! Nay, makingkalding natin ni Apaw. Hapanda nga alalaan, nay.
Ay, napaw.
Nay.
Wala nga ako nila, kakalding, apaw.
Apaw, ati kalding yun, nay, na apan na nga. Nay. Nabalaw da, apaw, ati kalding da. Warwaram, nay.
Matayan.
Nabalod. Yan. Baglakit din tada ni Samuel nga nakakitaan.
Buntis yata, malapit na.
No, awan ni Samuel, awanan.
Hindi ako na daw, nga nga ganakan niya, oh. Mas Huwag mong kinakag...
Ano nga ganakan? Huwag mong didihin.
Pag nalisan niya, tingnan mo.
Ikaw talaga.
Yelo, ang sarap ang didi mo.
Ay, adu bunga natin mangga ko ni Ninong.
Para ka lang didi ng...
Nay, Ninong, nay, nagdadakkel bunga na.
Didi ni Mama dati, ah.
Oh. Ay, muntik na, ah. Dawat ti dulduling natin kadami, kakabsat na yan. Matama na di nakadadakkel nga mangga. Awan, ulyo maon.
Ay, nagado abos yata, kakabsat.
Nagado bunga na din.
Nagado bunga na din na eh.
Basta lang sa takawin ba?
Hindi nga liblibasan da.
Oh, agraman na tayo aglibibas to.
Oy, sapol.
Naggimas nga isaw sa bagungan.
Kabsat, buya nagagulay, kakabsat. Panoorin nyo, kabsat.
Sige, sige, video kita kung kaya mo.
Kabsat, buya na, buya na kagulay.
Sige, ulyaw. Ulyaw man, Samuel, ta simunggo ka. Okay, uli.
Maraming abos, Kuya Gibo.
Kahit na, kaya mo yan.
Yung ang sunggo,
Bilisan mo lang para di ka na mahabol.
Huwag mong pansinin.
Pagbabagal-bagal ka, wala.
Awan ti kuwanan niya.
Maabutan ka niya.
Awan aba ni, nalutlot, naibus.
Gaya, akyat, diretso. Diretso, ang bagal mo kasi, nag-steady ka pa.
Napagulian, Kuya Gibo.
Anong wala? Basta may makakapitan ka. Gay, barat. Ulyam. Ta, awan pay di makingkukua. Bilisan mo, damdama, danto di makingkukuan. Ayun na dyan.
Hindi kaya to.
Nagdadakkel na eh. Kaso madi na magkano kaya.
Susukaw.
Ay, daydiay nga to na po ni kuan, Gorilyan.
Ay, Gibo, for the cats.
Wala naman tayo pambalat. Inuli na na po, dagiti naka, nga to nga kuan.
To. Hello.
Okay.
One, zero.
One. Yeah.
Two.
Three.
Three.
Four.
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 Five.
Five.
Bilis.
Six.
Sige.
10.
Eight. Nine, 10. Parami, parami ang buwas.
Wala ka buhos.
Nagadu abuos na pa, nagadu abuos na po ng inuli na lata.
Yan.
Ala. Stone, stone. Tama na, oy. Oy. Tama na, hindi mo na Hindi mo na maubos yan.
Ang lupang ito.
Baba na.
Pagbibenta ko lang mangga kayo. Ito Superman, Batman, makapaniki man.
Sungguman. Si Samuel man.
Yan, kakabsat. Yan, naggrot kakabsat.
Oh.
Tama na.
Kalbo.
Ah, baba na, baba na, baba na. Nagadaw. Pidot mi now.
Oy, kanakman na to ah. Maditi ka lang gala.
Pag may nabutan ka. Pag wala kang nabutan, pasensya ka.